Good day mga kabady! Ika seventh day na ng ating mga fingerlings mula nung tayo ay maglagay sa ating fishpond. Tara, samahan niyo ako. Pangalawang pakain natin ngayong araw mga kabady. Yan. Lumabas na naman ang haring araw. So, pakain na kagad tayo bago pa umulan. Tawagin natin sila. Sanayin natin sila.
Yung iba nagtatambay dito sa hagdan. Yun, naka-steady lang sila. Yan. Naka-steady lang sila dyan. Ayan sila mga kabady. Yan pa lang sila, maliliit. Yun. Paikot-ikot sila. Pupunta sa hagdan. Good day mga kabady. So, ika eight days na ng ating mga fingerlings. Yan, samahan nyo ako at magpakain na naman tayo. Yan. So, let's start magpakain na mga kabady.
Yun, so update tayo mga kabady. Pakain ulit. Pangalawang pakain ngayong araw. Ah, medyo makulimlim na naman. Pero hindi naman uulan pa. Yan, so samahan niyo ako ulit mga kabady. Pangatlong kain nila ngayong araw. Yan, samahan niyo ulit ako mga kabady. Yan, so tapos na tayo magpakain mga kabady. Pangatlong kain nila ngayong araw kasi iba yung panahon. Mamaya-maya araw, maya-maya uulan. So sinetsyempohan lang muna natin yung uh, pagpapakain. Kapag uh, lumabas yung araw, yan, hintayin natin ng konti. Tapos saka tayo magpapakain. Tapos ngayon, yan, makulimlim na naman. Pero wala namang pang-ulan.
Siguro mamayang gabi na naman yung ganyan na uulan. Tapos bukas mga kabady, maglalagay tayo ng tali. Kasi medyo lumalaki na yung mga king, uh, yung ating mga tilapia. So nakikita na sila ng mga ibon, especially yung kingfisher. So kanina pagpunta ko dito ng tanghali, nakita ko may nakatambay na dito. So maglalagay tayo nito, dagdag protection lang din, pambugaw. Tapos lalagyan natin ng parang uh, plastic, ay ano, aluminum, parang ganon. Makinang siya pagka nasikatan ng araw or nahanginan. Sabi nila na natatakot dun yung mga kingfisher. So try din lang natin.